Good morning mga katropang maglalado. Na ito tayo ngayon sa aming gulayan sa paaralan. At ito yung mga tanim namin na sitaw. Ayan mga katropa, may balag na. Ito po ay 23 days after planting. Ayan, nagsisimula na silang gumapang sa mga trellis. Ayan. Nakapaglagay na din kami dito mga katropa ng urea. Tapos yung ibang mga puno ay nai-cultivate na din. Ayan oh. Nagibo na na. So meron ditong ilang plat mga katropa na wala pang ganito, wala pang trellis. So yun ang gagawin ko ngayon. Dahil ngayon ay araw naman ng exam at wala akong advisory class, yun ang aking gagawain. Ito, may dalawang plat dito na wala pang trellis. Ito. Ang gagapang na din. Kaya lalagyan ko ng trellis. Ito mga katropa oh. Gumagapang na. Maganda ang bulas. Pero hindi pa ito nilalagyan ng urea. Hindi pa ito nasasaksakan. Saka hindi pa na-cultivate. Ayan. Wala nang may-ari nito mga katropa. Hindi namin alam kung sino ang grade 9 na nagtanim. Tinatanong ko yung mga bata kung sino ang nagtanim nito ay hindi daw nila alam. Ang lahat ng estudyante ko ay may kanya-kanyang area of assignment. Ayan. May mga aphids na. Ito. Ano. Ayan, ganyan mga katropang aphids. So ito po ay mga sucking insects. Sinisipsip nila yung katas ng mga talbos. Ayan oh. So abangan ninyo sa susunod kong vlog mga katropa kung paano natin yan paparatayin. Meron akong i-spray dyan na hindi masyadong delikado na insecticide yung ginagamit sa manok. So abangan ninyo mga katropa. So samahan ninyo ako mga katropa at ako ay magbabalag dito sa ibang sitaw na wala pang trellis. Ayan mga katropang maglalado, natapos na nating lagyan ng trellis itong isang plat. Ayan. At itong isa ay tapos na din. Ito naman yung ginawa natin dito banda. Ito mga katropa.
Ayan. Gumagapang na din ang mga bagay nitong mga sitaw na ito. Ayan mga katropa, ang ating mga tanim na sitaw. 23 days pagkatapos na itanim, ganyan na po ang itsura nila. Ayan lang ang update dito sa ating gulayan sa paaralan. Abangan ninyo ang susunod kong vlog. Ayan lang mga katropa. Happy farming! Bye-bye!